At eto na muli tayo sa kwentong Politiwho. Kaya makihula na kung sino itong mambabatas na bagamat malakas ang loob raw na sumali sa kapatiran. Animoy nabahag naman daw ang buntot sa ritual na bugbog binti at tumbong. Ayon sa ating scooper, nag-abugas siya ngayon itong bida nating mambabatas sa pag-asang mag-improve ang kanyang lawmaking credentials.
Wow.
At kasabay nga raw ng university comeback ng lolo mo, eh kinailangan rin niyang sumapi sa fraternity nang sa gayon ay meron siyang maging sandalan sa oras ng peligro. Pero ang epic dyan, eh sa eksena, hindi umano dumaan sa tradisyonal na proseso si subject, kung saan tila nakaligtas ito sa hazing matapos bumanat, nalabag na umano sa batas ang pamamalo ng tumbong at binti. <coughs> Kaya ang sinalihan nitong frat, tila nawala ng choice at nag-skip na sa nakagawiang tradisyon ng mga kapatiran. Kaya pang-Alaska tuloy ng mga Marisol, tila dinaga ang katawang lupa ni subject sa kanyang pagdadahilan. Kakayanin naman daw ng mambabatas na tumakbo ng hubot-hubad at iba pang klase ng initiation basta hindi masasaktan ang kanyang katawan. Clue, ang mambabatas na tila nangatog sa ritual ng kapatiran ay nag-aaral ng law.